Usapang kambing na naman tayo. Ayan, naghihintay ng pagkain. Alam po natin na mahalaga sa umaga ay papakainin natin sila kahit ano. Tingnan nyo ang ipapakain ko nito. Para sa umaga kahit hindi natin ipapastol, may laman ang kanilang tiyan. Ayan. Yan ang pinapakain ko sa umagang ito. At yan, mataas talaga sa protina din yan. Legume yan. Isang legumes na uh, kayang sabayan kahit anong uri ng pagkain. Maganda talaga yan. Lalong-lalo na sa umaga. Yan ang pinapakain ko. Pero hindi po araw-araw na ganyan ang pinapakain ko. Uh, sa, sa bawat umaga, ibang, iba't iba ang pinapakain ko. Minsan, Madre de Agua, minsan, mga napier, at kung minsan yung Madre Cacao or cocola, coconate. Coconate ba yan sa Tagalog? Yan, uh, minsan yon ang pinapakain ko. Pero ngayon sa umagang ito, yan ang pinapakain ko. Tingnan ninyo, oh. Grabe, ang takaw-takaw nilang kumain. Kasi po, ang magagandang pagkain ay hindi nila inaayawan. Kung sino man ang nagpaplano na magkakambing, mag, mag-alaga ng kambing, isa din itong pagkain na ito na dapat mong itanim. Kasi maganda po talagang may ganito. Kapag dumarating ang tag-ulan, magagamit mo yan. Pag ma- dumating ang tag-init, magagamit mo rin yan. Yung klase na pagkain ay parang tumutubo lang ng mabilis. Uh, five to six months, pwede na yang kukunin, pwede nang harvestin para ipakain mo. Madali lang siyang uh, lumaki.
Yan po ang kagandahan sa mga ganyan na pagkain. Marami pong benepisyo yan. Kakain na alaga natin. Marami pong makukuha. So yan lang po. Maraming salamat at God bless sa inyo. Bye-bye.